Mao ni among sala. Dala na sa kusina. Din kini ang C R. Tapos among sala palabas dito sa may gamayng gate. Yes, happy fiesta, Senior Padre Pio. Kana pa gyud ako naluto. Busy kaayo. Kini kini si, si, si Ritzy, wala pang graduate sa college. Tapos kini siya nakagraduate na sa U M, tourism ang course niya. Tapos kini muna akong picture sa una nga nag sixty pa ko. Yan. Mutya ng senior citizen Agdao District. Kini na, palabas na ko. Okay, din kini na. Unya, mao na among karsada. Mga silingan namo. Okay, dako ang among karsada, mga eight meters ni. Ay, mga bulak nako diri sa gawas. Yan ini, mao na ni siya. Diri na ni sa gawas. Yan. Hmm.